Yo guys, andito muna tayo sa Manobila. Tayo muna ay magtutour. <laughs> Ay, mag-iikot-ikot muna sa mga kalsada dito sa Makati. Wala munang road trip music dahil hindi ako nakakagawa. Kailangan kasi natin pagka ako ay mag road trip music, kailangan meron kang video, tapos magre-record ka pa ng music. Kaya matrabaho rin pagka road trip music ang content. So, dahil wala tayong nagawa, ayan, ano muna, vlog muna tayo guys. Vlog muna tayo ngayon. So ngayon ay dito muna tayo sa Manobila. Mag-vlog muna si Papa Joey. Dahil wala tayong na-record na kanta, wala tayong nagawang music. So vlog muna tayo. Dito ako ngayon sa ano guys, sa Forbes Village. Meron lang akong ihinahati dito. May pinapa-abot si boss dito sa kanyang kaibigan. So kailangan kong ibibigay ito. So guys, nandito kami ngayon sa loob ng Shangri-La show. Kasama ko yung aming alagang aso. Hi, Fair! Ikot-ikot ko siya dito sa loob ng mall. Kasi naiinip na siya doon sa loob ng sasakyan. Kaya kailangan ko siyang paikot-ikot dito sa loob. Ayan ang mga tindahan guys. So, para malibang naman tayo ang aking alaga. Enjoy siya sa panood ng mga nandito. Ay. Here. Here. Ang aking alaga. <laughs> Ano? Ha? Enjoy ka? Enjoy ka? Ayan ang aking alaga guys.
May siyang tumingin-tingin ng mga kung ano meron dito sa paligid. So, ikot-ikot ko siya dito. Hanap ko ng pwede kong pag-upuan. Ay, nakakapagod din ng ikot ng ikot. So, kailangan meron dito pwedeng upuan. So dito guys, makikita natin yung mga dumadaan dito sa baba. Ayan. Mga sasakyan na dumadaan. So, matatanaw dito. Habang dito sa paligid yung mga sexy girl na nakalakad. <laughs> So, nandito tayo sa itaas. Second floor guys. Ayan, yung mga restaurant din dito sa baba. Ayan. Meron din dyan sa mga malapit sa mismong daanan. At yan guys, tingnan nyo yung aking alagang dog. Ayan o. Katayo siya sa dulo ng stroller. Habang nanonood ng ano, nanonood ng mga nakikita niya dito. Ayan. So happy siya guys na inikot-ikot ko. Ano, hindi siya mapalagay. <laughs> Tingin siya ng tingin sa mga nakikita niya sa paligid. So pag-ikot-ikot lang kami dito. May mga tindahan. Ayan. Ayan. So dito siguro pwede tumawid dito guys. Try ko ditong tumawid sa kabila. Para makita ko kung anong meron dito sa kabila. Tatawid ko doon sa kabila. May daanan dito eh. Ah, may hagdan siya guys. Hagdan. Escalator. So mamaya na ako punta dyan. So dito muna kami. Ibang area naman yung aking iikutan. Sama ko yung aking alaga. Para malibot ko naman kung ano bang meron dito. So maganda dito guys. Malinis. Malinis yung loob ng Shangri-La Mall. Yan. May escalator papunta doon sa taas. Or third floor. Ito ang third floor. So, may tindahan ng mga ano, damit.
Ayan guys. Pahinga na. Ayan guys, pahinga na. Tulog na guys kasi pagod na. Ayan na. Dito na tayo sa higaan. Ayan, higa na kay pagod na sa buong maghapon. Kaya tulog na lang. Para bukas uli, meron tayong lakas para sa buong maghapon. So yun. Good night, mga Lods.